Over.
Good day mga kasikop, karong adlaw nagkandakta og checkpoint ug karong adlaw nag-implement na pud ta sa ordinance nga katong gipangbawal na ang mga ah, crocs or mga sandals na gamiton sa mga pangpasaheroan like tricycle, mga P U G ug mga bus.
ten four, sir, uh, Base Camp uh, next, uh, two three eight Bravo, two three eight Bravo. Go ahead, over. Uh, good morning, uh, this is two three eight Bravo. Transmitting officer, P C M S.
So gina-remind na nato ni ug naga-implement na pud ta sa ordinance kay gipagawas na ni siya gikan sa city ug usa ta sa namanduan para ma-implement ni sa atong, ah, syudad.
P C M S Ramon J L, uh, two zero Station, sa Poblacion, San Fernando, Cebu. one three, uh, Sir Winner.
Sir, maayong buntag. Guba na yung mga seatbelt niyo?
Oh, diya mo, sir?
Oo, man yung lagi panggamita, sir.
B Bravo one two over. Over.
Salamat po.
Barangay Poblacion, Oslob, Cebu.
Naka-lisensya? Wala. Rehistro, talaga pala ba? Kuha sa tag lisensya before ka mo drive. Morning, morning. Kanang, kabalo naman mo no nga bawal na ang mga sandal, crocs, ugad.
Oo, sapatos.
Ah, okay, okay, okay. Pero kabalo naman no.
Oo.
Ah, girim.
Oo, kay balo seminar na ko.
Okay, salamat ya.
Okay, okay, okay.
Sige. Sir, maayong buntag.
Sir.
Sir, kanang na-remind naman mo no nga bawal na ang sandal og mga crocs. Nga na, kabalo na mo no.
Hmm. Mao mao gigi seminar.
Oo, oh, sapatos agad. Kay uban man gud pod may rason og kan. Wa siguro kag seminar.
Bago karon lasa ko seminar. Pero kay na ko mga istorya.
Ah, pero ang uban mo. Ah, pero gi ana, gi gimitingan na, gipadala na mo mga liter, di ba? Sige, sige. Salamat.
Wa ko ay sapatos.
Ha?
Palit mong sapatos ato karon.
Two weeks na nagipahibalo nga bawal mo mag ingana nga sandal. Bawal na sandal, bawal na yung uniform ninyo. Uniform. Uy, nakatsinilas mo na ka.
Kaya bigyan ko.
Di, lugar agad. Wala na giingon nga pwede magmedyas lang. Ikapila naman mo girimind nga sapatos yung suoton.
Oh, bawal na ang kuan doy, bawal na na. Four weeks na kuno nag-implement ang mag mo meeting sa Sabado.
Wala na. Wa pa ko meeting ito sa Sabado kan. Hindi mo ko meeting.
Sige, sige, sige. Maayong buntag, sir. Ka kamo nakabalo pa mo nga bawal ng crocs, bawal ng mga sandal. Wala na. Ah, mo gibawalan naman gud na. Salamat, salamat, salamat. Sir, maayong buntag.
Sir, morning.
Kabalo naman mo bawal ang crocs ug sandal na.
Oo.
Ah, kabalo na bagong ordinance na to kay safety na. Salamat, salamat.
Please state your transmitting officer, designation, your ten twenty, ten one three, and overall situation.
Maayong buntag. Ano uniform na? Kabalo na mo bawal ang crocs ug sandal. Ah, sapatos sa kita natong suoton ha.
I repeat, all C O Ps under first District under Wyvern Base.
Ang uniform inyo kalimot og suot na. Sir, maayong buntag. Na-remind naman mo nga bawal ang crocs ug mga sandal sir na. Dapat sapatos lang gyud na kita mo uniform. Salamat, salamat.
Lah, ano Daplin mo, daplin, daplin.
one one six Alpha, ma'am, Big Tango, ma'am.
Kato ang ex sa una taga Manila niya sikyo siya ba didto?
O I C. Exact zero, Corpus U P S, Poblacion, Corpus Bohol.
Nya da, sa barracks kuno na niya gikuan nga nabayran ko nag five thousand.
thirteen, uh, cloudy and all roads are passable.
five thousand mo gastuhan eh.
Oh.
Ma-block ka og usa ka tuig, mapay pwede pa ka pailan kaso. Pero
Kanang amo lang ni confiscation ng license para dili ka
one two zero Alpha, sir, Big Tango, sir.
Ah, sige.
mabaliktad no.
one three
Sir, mayong buntag. Kabalo naman mo nga ang mga bawal crocs, sandal dili na gina-allowed no. So ang anang gyud nato mag sa footwear na to, sapatos na gyud, pantalon okay po masahero ha. Salamat, salamat. Sir, mayong buntag nato diha. Ka na-remind naman mo sa gibawal sa ano, so ang gi-allowed lang nato sapatos, bawal na tong crocs, bawal na mga sandal. So sapatos lang gyud, nya dapat nakapantalon. Ha? Salamat, salamat. Crocs magyapon lagi mo.
Station ten twenty, Barangay Dampol, Tagbilaran City, Bohol.
Kabala two, two weeks na nag-remind.
one four six Alpha, one four six Alpha, go ahead, sir, over.
Dugay na gipahibaw oy. So may kusuga wag dagan na eh. Oy, nay nay ra. Tagasa mo?
Sir, over.
Kira.
Antikira. Gialad mo dire mo sulod.
Oo.
Before, uh, go ahead, go ahead.
Namoy ka ng trip ticket.
Ah,
Asa may be? Katong trip ticket nimo be?
ako kakalista, sir.
No info, sir.
Ah, mao may problema. Sa Tagbilaran man gud ang mga tricycle driver dire, ginabawalan na mo ng mga crocs.
North Poblacion, Bohol, Cebu Police First District. Initial info, sir.
Ordinance na mo na dire.
one zero one Alpha, sir.
Dapat sapatos gyud ang gamiton.
Naghang iyang one, sir. Pero nakapas ra.
Ha? Kusog pa yung dagan ganiya, kabantay ka checkpoint.
one zero four, sir. Alpha. Gikan siyang location, sir.
Minulta dinahinay lang ta para sa safety ninyo, safety po sa mga pasahero.
Karong station, nakalabay og one. Three point one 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 Alpha, sir.
Nya, ikapila naman mo gimiting ana kung gusto mo sulod og Tagbilaran, maghatod mo pasahero, dapat na mo trip ticket.
Over, sir. Big Tango, sir. one two over.
Wa po ka na trip ticket.